Ano nga bang mangyayari kung nalagpasan ka na ng due date kay livegood, ang iyong monthly subscription? So hi, this is Racquel, caregiver po ako dito sa Israel. Now, ituturo ko po sa inyo kung paano tayo magsasubscribe kung nalagpasan na yung ating monthly subscription. So, ito po ay step by step na kung saan ito po ay uh, gagamitin ko po yung sa aking kaibigan na kung saan siya po ay nag-monthly due date noong September sixteen at ngayon ko lang siya tutulungan para po mag-subscribe using credit wallet. So tara po, punta tayo sa ating laptop. First of all, mag-login po tayo using her username, yung username ng aking kaibigan, and then yung kanyang password. After po niyan, mag-login na tayo. And then, kung makikita nyo po, since hindi siya nakapag, uh, sabi ko nga po, due date niya na nung September sixteen, kaya ang nangyari, naging become a member siya. Now, ang gagawin lang po natin, uh, since wala po siyang um, um, pera sa kanyang credit, credit card, ang gagawin ko po is uh, dun sa kanyang credit wallet, which is meron na po kasi siyang kinita na twenty-five dollars. So, ang gagawin natin, punta tayo sa my earnings niya. So, doon sa my earnings, kung makikita nyo po, meron siya ditong fifty uh, fifty cents and then twenty-five dollars. So, using the credit wallet, click po natin. And then, after po niyan, ay ilagay po natin yung kanyang username, which is, pwede nyo po ring puntahan dito sa inyong My Info. Makikita nyo po dyan yung inyong um, username. So, ang gagawin nyo lang po is, i-copy nyo lang po siya para mas mabilis. And then, punta na po kayo dun sa My Earnings at sa Credit Wallet. And then, put nyo lang yung um, kinopy-paste nyo na username. And then, sa baba, choose your credit type, um, order product, or pay membership ang atin po pipiliin since tayo po ay magsasubscribe. So, i-continue nyo lang po. After po nyan, lalabas na ito. So, scroll down lang po natin pababa hanggang sa makita po natin yung membership, monthly membership. So, since ang monthly subscription siya, so ito po yung aking i-click. So, kung gusto nyo po na mag, uh, mag-upgrade uh, ng yearly, you can do this yearly membership, which is ninety-nine dollars. So, makakatipid kayo ng two months dyan. So, after nya, na, na, na-click na po natin tong monthly membership, i-continue nyo lang po. So, ganyan po yung paggamit, ano. So, you, kung makikita nyo po, you currently have twenty-five point five zero dollars So, ang gagawin nyo lang po is um, scroll down nyo lang po, make sure na tama lahat, and then issue credit wallet. So, lalabas po dito, magpa-pop up yung, are you sure you want to issue credit to this account? So, lalag ang click nyo lang po yung okay. And then, lalabas na po ito, issue credit, uh, issue credit, and then credit successfully issued. So, continue lang po. And then, this time, ay i-check na po natin kung na-credit na po siya. So, um, punta ulit tayo sa home. And then, ang um, gagawin po natin kapag nakita nyo po become a member, mag-login po ulit tayo. So, mag-log out muna tayo. And then, after nyan, login ulit tayo. So, just to refresh, ilagay po ulit natin ating password. Nakapag-login na ako and then ito na po yung lumabas. My membership, which is, ito na po, congratulations on being a member of livegood. So, uh, you have paid your membership for the following month of September. So, siyempre po dahil ginamit natin ang, so bayad na po yung kanyang, um, um, tawag dito yung kanyang membership for the this September. At siyempre po nabawasan din yung kanyang uh, credit wallet, which is ang credit wallet niya na lang is fifteen point five five. Now, uh, gaano ba kahalaga na makapag-subscribe kaagad tayo? So, kung tayo po ay nalagpasan, let's say um, tayo po ang due date, just like yung sa kaibigan ko, due date niya is September sixteen, ngayon lang siya nakapag-subscribe ngayong, um, anong date na po ba ngayon? Uh, September twenty-five, it's okay. Basta po hindi uh, maglalak, hindi kayo magsasubscribe the next month. Kasi kung magsasubscribe kayo the next month, ibig sabihin po malalaglag kayo sa matrix. So just like dito sa aking kapatid na kung saan si Angelo Bonbon, nalimutan niya yung username and then yung password niya. So, um, kin, nung the next month pa siya nakapag-subscribe ulit kasi ngayon lang niya nakita. So, ang nangyari po is nalaglag siya sa matrix. Pero maigi na lang si Angelo Bonbon ay wala pa pong nakadugsong sa kanya, kaya okay lang. So, nakakabit pa rin po siya dun sa aking isang kapatid. So, yan lang po yung mangyayari just in case hindi kayo nakapag-subscribe within that month at uh, um, nalagpasan kayo ng that month na due date nyo. So, malalaglag po kayo sa matrix. Kaya napaka-importante po talaga na um, tayo po ay makasubscribe within that month. Huwag nyo pong palalagpasin ng the next month dahil malalaglag kayo sa matrix. So, yan lang po for today at salamat po. Hopefully nakatulong ang video na to and salamat po sa panonood. Once again, this is Racquel, caregiver po ako dito sa Israel. Yun lang and bye-bye!